Isa ang patay habang lima ang sugatan sa salpukan ng tricycle at truck sa Calasiao, Pangasinan. Ang detalye ng balitang yan hatid ni Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North, Central Luzon.
Sa kuha ng CCTV camera, kita ang pagdaan ng truck na ito na may kargang construction materials sa Barangay Bued, Calasiao, Pangasinan. Nasa tamang linya ang truck, pero ilang minuto lang, maaninag sa video na sumalpok sa truck ang isang tricycle. Sa cellphone video na ito, kita ang mga sakay ng tricycle na sugatan. Ang 2 taong gulang na bata, nakahandusay sa kalsada. Sinubukan siyang dalhin sa ospital pero dead on arrival. Limang iba pa ang sugatan kabilang ang driver ng tricycle.
Ay, napakalakas po. Kasi yung mga sakay ng tricycle, lahat dinala sa ospital. Tsaka may namatay. Nayupi yung sasakyan ng tricycle. Di ko alam kung sinong may kasalanan, sir.
Ayon sa investigasyon ng pulisya, nag-overtake ang driver ng tricycle na ama ng biktima.
Paparating naman yung isang truck galing dito sa Calasiao. Hindi na control ng manibela ng tricycle, sumalpok, nagsasalpukan sila. Head on, face to face ang nangyari kasi doon. Lumusot siya sa e-bike.
Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima. Ayon sa pulisya, nakatakdang mag-usap ang pamilya ng biktima at driver ng truck. Sapul din sa CCTV ang isa pang aksidente sa parehong kalsada. Kita ang pagsalpok ng motorsiklo sa isa pang motorsiklo. Sa lakas ng impact, kitang natumba ang dalawang rider. Ligtas naman ang dalawa at hindi na nag-report sa pulisya.
Nag-meeting po kami kahapon na magpapagawa kami ng mga signages po para maabisuhan yung mga motorista po.
Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Russell Simorio nagbabalita para sa GMA Integrated News.